What's up, mga kumare kong tunay? So, hello, hello again. It's me again, Rancel. So, ito na nga, mga kumare kong tunay. Kilala nyo naman ang kumare nyo, mga kumare kong tunay. Hindi tayo magva-vlog kung hindi gala. Kasi nga, clout chaser po tayo. Eme! So, ayun na nga, mga kumare kong tunay. Narito po tayo ngayon sa bayan ng Lupao, kung saan atin pong pupuntahan ang pinaka-tourist spot nila dito, ang tinatawag nilang Pinsal Falls. So as you can see, mga kumare kong tunay, dalawang motor po ang ating ginagamit. And ako po yung driver ng isang motor na kulay violet. And of course, kitang-kita nyo ang ating mga kasama. Apat po ang ating kasama ngayon, mga kumare kong tunay. So as you can see, mga kumare kong tunay, tirik ng araw nung kami ay nagpunta. Pero guys, hindi naman masyadong ganong kainitan dahil itong dadaanan natin is, nakita ninyo, as puro kapunuhan. Pero hindi naman din ganong kagandahan ang daan. May rough roads and then syempre meron cemented na daanan. So as you can see, mga kumare kong tunay, heto na nga tayo. Atin nang nilalakbay ang sangkalayuhang daanan ng Pinsal Falls. And of course, mga mare kong tunay, bago natin puntahan ang mismong Pinsal Falls, pupunta muna tayo dito sa Warisiwis Falls. And of course, kitang-kita nyo po dito sa daan papasok sa Warisiwis Falls ay napakabato. Rough road po siya, mga kamare kong tunay. So, be careful when you are going to drive a motorcycles because there's a tendency na matutumba kayo or magkakaroon ng cause of accident. So as you can see, mga kumare kong tunay, ilog po ang ating mismong dinaraanan papunta ng Warisiwis Falls. So as you can see, mga kumare kong tunay, napakaliwanag po ng kanilang ilog dito. And of course, dumaan lang po tayo doon kasi sarado po ang Warisiwis Falls. So narito na po tayo sa Pinsal Falls kung saan po dito po talaga ang ating pinaka main point na pupuntahan. So as you can see, mga kumare kong tunay, kay raming mga turista or mga lokal na talagang pumupunta dito sa mismong Pinsal Falls. At bakit, mga kumare kong tunay? Dahil ngayong buwan po ay maganda po ang Pinsal Falls dahil medyo malakas po ang kanilang tubig sa mismong falls. So as you can see, mga kumare kong tunay, napakalakas at napakaliwanag po ng Pinsal Falls. So ano pang hinihintay nyo, mga kumare kong tunay? Pumunta na kayo. Nakikita nyo rin po ba yung maliit na falls na yan? Yes, dalawa po ang falls nila, eme, mga kumare kong tunay. Yun lamang po ay katabi lamang po ng malaking falls. So as you can see, mga kumare kong tunay, kitang-kita naman ninyo kay raming naliligo rito. Even malamig na po. 'Di ba? Syempre, hindi po tayo dyan papahuli. Kailangan din po nating lumusong sa mismong falls. Syempre, lulusong lang muna tayo, mga kumare kong tunay. So, ayan, kitang-kita nyo, mga kumare kong tunay, napakarami pa ring chismosa rito sa Pinsal Falls. Eme, hindi po sila mga chismosa, mga kumare kong tunay. Sila po ay mga turista galing po sa iba't ibang bayan. So, as you can see, mga kumare kong tunay, pupunta naman po tayo sa mismong baba po ng falls.
Kasi dito po sa mismong baba po ng falls, hindi po ganoong karaming tao. Syempre, kitang-kita nyo, mga kumare kong tunay, pantay na pantay ang ating bangs. Eme. So, ayun na nga, mga kumare kong tunay, bababa na po tayo papunta po sa kanilang river. River? Ano yon? Sa river, sa PBB. Eme. So, as you can see, mga kumare kong tunay, ayan na nga po, tayo po ay magtatampisaw sa mismong ilog nila or sapa ng Pinsal Falls. Siyempre, mga kumare kong tunay, after po natin magtampisaw-tampisaw sa kanilang sapa or ilog, narito na po tayo sa mismong falls upang maligo. Yes, mga kumare kong tunay, hindi po tayo pwedeng magpahuli na hindi tayo maliligo dito sa falls na to. Dahil alam naman ninyo ako, hindi pwedeng hindi lahat ay susubukan, mga kumare kong tunay. So as you can see, mga kumare kong tunay, medyo kakaunti lamang po kami rito dahil kaaahon lang po ng mga ibang turista or tao dito sa mismong lagoon. Hindi ko alam, eme. So guys, ano pang hinihintay nyo? Pumunta na po kayo dito sa Pinsal Falls. Actually, wala po silang entrance fee. Ang meron lang po rito ay yung cottage po. Maaari po kayong magbayad sa halagang 250 pesos. Syempre, medyo sulit na rin po yung cottage. And of course, ang kailangan lang po ninyo dito is mag-donate lamang po kayo sa mismong kanilang donations box. Parang yun na rin yung pinaka mismong, ang tawag dito, entrance ninyo, mga kumare kong tunay. So ayun, kitang-kita nyo, mga kumare kong tunay, napakaliwanag po ng mismong falls. Yung tubig nila napakaliwanag. So wala pong makikitang pampers dito. Huwag po kayo maniwala sa sabi-sabi nilang may pampers dito, mga kumare kong tunay. So hindi na po magtatagal ang ating video. So thank you so much, mga kumare kong tunay. So ano pang hinihintay ninyo? Huwag niyo kalimutang i-follow, i-share, at mag-comment sa mismong video ito. Thank you so much, mga kumare kong tunay. Mwah!